Ngayong araw guys, magluluto tayo ng tofu with oyster sauce. So napakadali lang nito kasi wala pa nga kaming sweldo kaya eto lang muna.
So ayun guys, lagyan na natin ng
So low budget food tayo ngayon. So pinirito ko na kanina yung tofu natin at ginisa ko na yung bawang at sibuyas at inilagay na ang ating fried tofu. Pagkatapos, eh, nilagyan na natin ng Mama Sita oyster sauce.
lagay tayo ng mamasita.
So ayan yung ating brand na ginamit. It's original from Philippines at maglalagay din tayo ng Datu Puti soy sauce. So pagkatapos nga natin lagyan ng mga sangkap na pampalasa, eh atin ang halu-haluin para ma-absorb ng tofu natin ang ating Mama Sita oyster sauce. So masarap talaga to guys at ito ang isa sa aking pinakapaboritong recipe. Napakamura lang din at talagang mabubusog talaga kayo. So ayan guys, yung palang tokwa dito ay napakahirap bilhin kasi bihira lang magkameron niyan. Kaya pagka nagka punta kami sa Pinoy Market at nakita namin yung tofu na yan, eh talagang bumibili ako ng marami para sa stocks. So nilagyan ko rin pala guys ng kaunting pepper and vinegar para medyo may vinaigrette taste ang ating tofu.
Ngayon pala kumain guys, guys, kalamansi.
So wala tayong ketchup ngayon dahil wala talagang budget. So may natira tayong ketchup from Broasted. So nilagyan natin ang isang packet na ketchup. So ayan lang guys, so tama na yan for today. So ilang minuto na lang iluto na ang ating tofu. At ayan na nga ang result.
So guys, ito na yung ating recipe.
So guys, yung lasa niya is manamis-namis at talagang swak na swak sa aking panlasa.